Kasi naglalandi na ka.
Ito si tatay, oh. Sabi mo. Tay! Tanghalian! Tanghalian! Libre po yan, libre.
Sige na, tay. Sige na, tay. Sige, tay.
Kuya! May regalo ako sa'yo. Food trip ka muna. Hindi, baba ka. Bigyan mo kay tatay. Tay! Kain po muna kayo, tay. Abot nyo po. Sige, tay. Ito na po. Okay na po. Salamat po. Thank you po. Kain po muna kayo. Opo. Sige, tay.
Hindi na ako nagtrabaho, wala problema ko.
Sige, tay. Kain po muna kayo, tay.
Sige, salamat.
Opo. Ayun, dalawa, oh. Ay!
Thank you. Nasaan na yung dalawa? Tara, dito kayong dalawa.
Oh! Natambay kayo, wala kayong food trip. Food trip muna kayo.
<laughs> Kailangan, pag tumambay ka, dapat may food trip kayo, ha?
Ah, mabait kayo, ah.
Oy, tara dito. Peace bomb tayo, ha? <laughs> Sige, salamat.
Ikaw na mag-abot, Jay. Kay nanay, huwag mo nang ano. Huwag na natin palapitin, ikaw na mag-abot. Sige, okay lang. Oo. Oh. Huwag na, ako na. Yun si nanay. Kain mo na kami siya. Teka ka muna, te. Sige po.
Si Kuya. Higa na. Oo. Tay, kain na kayo, tay. Ay.
Pwede hanggang mamaya.
Ay.
Mamaya? Kasi wala akong pagkain mamaya.
Sige tay, wala po problema.
Kaya hindi na ako bibili. Mabait talaga yung dalawa.
Sige po.
Merry Christmas!
Birthday ko po eh,
Ay, Merry Christmas na. Oo, oh, may parol lang.
Ah, po. Merry Christmas po. Kain ka na dyan, tay. Pag nag-request, bigyan, di ba? Pag nag-request, bigyan. Wala tayong problema dyan eh.
So this time mga kapopo, meron kaming pinuntahan na isang lugar dito sa Dasma and ayun, nagregalo siya ng isang bilaong puto na napakasarap as in. So ayun, nagpapasalamat ako sa aking ninang Jenny. So ayun, this time inabot niya na yung puto and kinabahan talaga ako nung time na yun kasi akala ko wala akong dalang sticker. So ayun, buti na lang meron dalawang sticker na naiwan sa bag ko at nabigyan ko sila.
Ano?
Thank you.
Meron pa ba? Jay, baka mga Jay.
Pero po. Ingat kayo.
Thank you lang ah. Ayun, meron pa.
Happy birthday.
Thank you lang. <laughs> Nang, thank you ah.
Magkasing laki na tayo tatlo.
Thank you po.
Bye-bye.
Ate, kain ka muna tayo.
Pagkain po. Walang bayad, libre po yan.
Kuya.
Sige. Go bro. Sino sila? Sa kabila si nanay.
Eh. Ah, masira po.
Oh.
Ah.
Pagkain.
Ayan o, kay baby. Si tatay. Yan si tatay. Na. Bye-bye.
<laughs> Ang cute ng bata.
Bye-bye. Ingat po, ingat po.
Wala ka dyan. Ay, oh, yan, yan.
Nay! Kain ka muna. Ay, hindi ko nadadaanan dito eh. Nay, tara, Nay!
Nay!
Thank you, nagwawal.
Mga kapopo, kung alam nyo lang, si tatay ang dahilan ng lahat. Yung waiting shed na yan, dyan siya nakatira. Dyan siya lagi. Dyan siya kumakain, dyan siya natutulog. Dyan lang siya nakastay. So, babalikan natin to si tatay. Di pwedeng hindi natin siya babalikan. Let's go!
Magkano yan? Magkano yan?
Saan po?
Kasi may pagkain kami.
Oh. Hawakan mo mabuti kasi wasak na eh.
Kain kayo ah.
Bayo.
Sige, sa akin yan.
Ba't wala kayong tsinelas? Okay, ingat kayo ha. Bye-bye.
Mag-ingat kayo sa mga sasakyan ha. Sige.
Be, ah.
Kaya,
Hala. Dalawa lang kayo? Sino kasama nyo?
yung dalawa sa ano?
Asan?
Ayun po, dun po.
Sa kabila?
Salamat po.
Ingat kayo sa kalsada ah.
Ingat kayo, baka masagasaan kayo dyan ha.
Ah. Ah! Kain kayo dali. Wala akong bibigay na pera pero kain na lang kayo ha.
Pagkain lang yan ha.
May mga kasama pa kayo? Ayan doon kanina, bigyan na.
Bigyan na namin.
Nag-isa kayo ha.
Huwag kayo masyado sa daan ha.
Ingat kayo sa mga kalsada ha. Bye-bye. Ingat.
So mga kapopo, nandito kami sa Kawit, Cavite. Sa Aguinaldo Shrine.
Yeah. Ganado siya.
Ayan, nakikita nyo?
Mamaya mas makikita nyo.
Madilim na. Madilim na kasi ano eh.
Gabi na.
Gabi na eh. Kaya nakakaramdam na kami ng pagod. Simula ako, lalo na ako kahapon.
Ay. Ako din.
Birthday ko, nag-asikaso. Tapos ngayon, nagluto. Tapos ayan, dito kami sa, nahanap yung mga batang hamog eh. Dito yung mga batang hamog sa atin na, doon natin bibigay.
Para ano no. Yung mga tropa, yung mga tropa.
Doon natin sa kanila bibigay yung mga natira natin pagkain. So ayan mga kapopo. Sana nandito sila para ano, makita natin sila ulit.
Yeah.
Na? So, tsaka nga pala, gusto ko mag-thank you. Safe, safe. Gusto kong mag-thank you.
Tinutok eh.
Gusto ko mag-thank you sa mga lahat ng tumulong sa akin.
Yeah.
Sa nagbigay ng cash via GCash. So, maraming maraming salamat sa inyo. Sana ano, pagpalain pa kayo ni Lord at ayun,
Palain tayo lahat.
ginawa kayong instrumento para makatulong sa iba. Diba? Salamat kasi Sa totoo lang ngayon, mahirap umano eh. Mahirap umano ng pera ngayon eh. Kumbaga, hindi naman kumita, kumbaga, mahirap humingi ng tulong ngayon pagdating sa pera.
Kumita. Oo, financial talaga mahirap.
Mahirap. Minsan kasi may masasabi pa sa'yo.
Oo, may mga gano'n.
Diba? Pero, ayun, nakakatuwa kasi may mga tao na sa paligid ko na nagbigay na hindi sila humingi ng kapalit. Ang gusto lang din nila, yun, syempre, yung tumulong lang din.
Oo. Tumulong din talaga.
So, ayun, maraming maraming salamat sa inyo. And pangalawang ano ko na to, pangalawang project ko na to ng ganito. So, ulitin natin siya pangatlo sa December na. So, ayun.
Christmas.
Thank you sa lahat ng mga nakaalala sa akin, bumate, sa lahat ng nasa bilog ko.
Yeah.
Maraming maraming salamat. Ayun, mga kaibigan, kapatid. Siyempre sa pamilya, sa buong pamilya. Ayun. Happy 28th birthday, Kapopo.
38 ah.
38 mukha mo. So mga Kapopo, sinusulit ko lang tong chance na to kasi baka mamaya madilim na eh.
38 ano? <laughs> Joke lang.
So, ayun. Ingat kayo palagi. Mahal na mahal ko kayo.
Yeah. Yeah. Na, nasan kami? Alam niyo na kung nasan kami ha. Alam niyo na. Ay, si Kapopo. Si Kapopo ay isang buhay na patunay na may mabait na tao.
She's gonna be my lover.
I better be my friends.
Let's never end. You wanna be my lover. You wanna get my pain. It's never, never. Friendship never end. I tell you what I want, what I really, really want. So tell you what I want, what I really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna be. Uy!
Uy! Tong ino, angas ang music video mo.
Alam nyo mga kapopo, lagi nyong tatandaan na ano man ang pinagdadaanan nyo sa buhay, hindi pa kayo may pinakamatinding may pinagdadaanan sa buhay.
Hell yeah.
Kung alam nyo nahihirapan kayo sa buhay, hindi pa kayo merong may pinakamatinding nahihirapan kayo sa buhay. Kaya lagi nyo isipin na blessed kayo. Kahit nasa ang sitwasyon pa rin kayo, di ba? Kasi, yan.
Really wanna be my lover. <laughs>
Kaya ako talaga, nung time na ginagawa ko yung pagkain kanina, yung pastil, yung pater. Ano eh, syempre, konting celebrate kagabi, gano'n, nasa nakatulog. Alam mo yung ano, oh, naiyak ako.
Pagod din.
Di, legit yun, naiyak ako kasi, ano eh, tawag dito. Ginagawa ko siya para hindi ibenta.
Yeah.
Alam mo yung ginaganon ko yung itlog, di ba kanin?
Oh.
Kanin yan. Talagang binigay niya yung tunay na ligaya, talagang, hindi, joke lang.
Mm. <laughs>
<laughs> Hindi, yun nga, di ba kanin? Siyempre, styro yung kanin, lalagay mo, tapos lalagay mo doon yung manok.
Oo.
Tapos papatungan mo ng itlog, gaganon mo yung itlog eh.
Ah, paano pa?
Tapos siyempre, inaon mo yung itlog, ginaganon-ganon mo pa yun eh.
Oh, yan. Oo.
Pag-ahon mo, lalagay mo ganon.
Oh.
Gaganon mo yun. Gaganon mo. Nakakaiyak kasi, isipin mo yun, ginagawa ko yun para hindi ibenta, pre.
Yeah.
Inisip ko, ginagawa ko yun para ibigay sa iba, di ba? Na kaya ulit sa mga nagbigay cash via GCash, sana hindi kayo magsawa. Ah, kami, ano?
Ah.
Sana hindi kayo magsawa magsuporta sa ganun.
Ah. Pang nangangas naman ng background mo dyan.
Kasi, di ba,
Angas naman ng background mo.
mas maganda ng ano, nang nagbibigay kaysa yung ikaw yung binibigay.
Ikaw yung binibigyan.
Pero ano, although maganda pa rin yan kasi may tawag nga na give and take eh.
Yeah.
Diba? So nagbigay kayo, ang balik nun, pagpapala.
Uh-huh. Yeah, that's right.
Galing kay Lord. Ano, ubod eh. Ano, ayun, eh, gagi ka. Ano, mga kampo ni Kapopo yan. Kampo ni Kapopo. Diba? Ilabas ang popo, no? Labas ang kaya sila ng popo.
Nun.
Uy, uy, ay, uy, geng, geng. <laughs>
Kinabisado.
Ayun, ah. Sa poste na sa poste. Ayun. Ay, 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 ay. Parang sarap maligo din, no? Yan sa pagkain. Sige, ano, maakit ka sa taas, oh. Umakit. Sige, walang gwardiya. Oh, yes, on my mind. Ayun, ayun, eh. <laughs> Eh, tapos tinamaan ng kidlat na. <laughs>
Go.
Palapitin natin, tawagin natin. Hoy! Ano,
Sige, ma'am. Isa po mo.
Ah! Putri po na kaya, dali.
Apat lang kayo?
Ciao, oy!
La, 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 la. Wow! Otro, mga food trip na kami!
Food trip na kami, ayos na.
Yeah.